Limang bagay paano ka magsisimula para yumaman. Ang pagpapayaman ay isang mahabang proseso na kailangan ng disiplina, pasensya at tamang plano. Sa Pilipinas, kung saan maraming Pilipino ay may limitadong income, mahalaga na simulan ang pagpapayaman sa mga simpleng steps na pwedeng gawin kahit paunti-unti. Ibabahagi ko sa inyo ang limang steps na kayang gawin ng karaniwang Pilipino na meron ding karaniwang sitwasyon. Ngunit, tandaan na ang resulta nito ay iba-iba batay pa rin sa personal na sitwasyon, tulad ng gaano kalaki ang sahod, gastos, at oportunidad. Number 1. Palakihin ang income at bawasan ang gastusin. Ang unang step sa pagpapayaman ay ang pagpapataas ng iyong income habang binabawasan ang iyong gastusin. Kailangan mo gumawa ng listahan ng iyong mga income at gastusin. I-categorize ang mga gastusin bilang essential: renta, pagkain, panggamot. Not essential but necessary: gasolina sa sasakyan, damit. At na unnecessary tulad ng beer, online entertainment at subscription. Ang goal nito ay para mabawasan ang mga hindi kinakailangan gastos upang madagdagan ang iyong net income. Subukan magkaroon ng side hustle tulad ng online selling sa Lazada o Shopee o freelance work sa mga platform tulad ng Upwork. Para matrack ang inyong gastos, gumamit ng budgeting tools tulad ng GCash GSave o Money Lover app. Halimbawa, kung ang iyong buwanang kita ay 20,000 at ang gastusin mo ay 18,000, subukan mo bawasan ang iyong mga online subscription ng 2,000 upang magkaroon ng 4,000 na dagdag na income bawat buwan. Ang pagpapalaki ng income at pagpapababa ng gastusin ay makakatulong sa iyo na magkaroon ng mas malaking pera para i-save at invest. Number 2. Bawasan ang bad credit. Ang bad credit tulad ng credit card debt na may mataas na interest, madalas 3 to 5% bawat buwan, ay hadlang sa pagyaman. Unahin ang pagbabayad ng utang na may pinakamataas na interest upang mabawasan ang kabuuang interest na babayaran mo. Matyagang i-calculate ang oras at total interest para sa bawat utang upang maplano ng maayos. Gumamit ng avalanche method kung saan uunahin ang mga utang na may pinakamataas na interest tulad ng credit card na may 36% annual interest, bago ang iba pang utang na may mababang interest tulad ng housing loan. Kung mayroon kang utang na may mababang interest, pwede mo itong i-prioritize pagkatapos ng high interest debt. Halimbawa, kung may credit card debt ka na 50,000 na may 3% monthly interest, unahin itong bayaran sa halip na ang 100,000 personal loan na may 1% monthly interest dahil sa mas mabilis itong lumalaki sa interest. Ang pagbabayad ng utang ay nagpapalaya sa iyong cash flow para sa savings at investment. Number 3.
Bumuo ng emergency fund. Ang emergency fund ay proteksyon laban sa hindi inaasahang gastos tulad ng sakit o pagkatanggal sa trabaho. Simulan sa pag-iipon ng equivalent ng isang buwan na iyong gastusin at unti-unti itong dagdagan hanggang sa 3-6 na buwan. Ilagay ito sa isang low-risk investment para madaling ma-access kapag kinakailangan. I-calculate ang iyong buwanang gastusin, halimbawa 20,000, at i-target ang 60,000 to 120,000 para sa emergency fund. Ilagay ito sa high yield savings account tulad ng BPI Save Up o GCash GSave para kumita ng kaunting interest habang na-access mo pa rin. Halimbawa, kung may biglang may nagkasakit sa pamilya at kailangan ng 30,000, ang emergency fund ay makakatulong upang hindi maubos ang iyong savings o mapilitan kang umutang. Ang emergency fund ay pinaprotektahan ang iyong savings at investments mula sa biglaang pangangailangan na mahalaga para sa financial stability. Number 4, kumuha ng side hustle. Pagkatapos bumuo ng emergency fund, subukan magsimula ng side hustle upang madagdagan ang iyong kita. Maaari itong drone videographer, airbed rental, laundry service at marami pang iba. Piliin ang bagay na may mababang capital requirement at mataas na demand. Maghanap ng negosyo na pwede mong gawin bukod sa iyong regular na trabaho tulad ng pagbebenta ng pagkain online, affiliate sa Shopee o pagpaparenta ng motorbike. Mag-aral ng mga skills tulad ng graphic design o writing para sa freelance work sa Upwork o Fiverr. Halimbawa, kung mahusay ka sa paggawa ng content, maaari kang maging social media manager para sa mga lokal na negosyo na maaaring magbigay ng 5,000 to 10,000 na dagdag na kita bawat buwan. Ang side hustle ay nagbibigay ng dagdag na kita na pwede mong isave o invest. Number 5. Simulan ng long-term investments. Ang investing ay susi sa pagyaman. Gamitin ang compound interest sa iyong advantage sa pamamagitan ng pag-reinvest ng dividends o profits. Maaari kang mag-invest sa stocks, real estates, o kahit cryptocurrencies. Depende sa iyong risk tolerance. Magsimula sa maliliit, tulad ng 500 to 1,000 pesos bawat buwan, gamit ang platform tulad ng COL Financial para sa stocks o GInvest para sa mutual funds. Ang mga investment na kaya ng iyong risk level tulad ng mutual funds kung ayaw mo mag-risk ng sobra. Halimbawa, kung mag-invest ka ng 1,000 pesos bawat buwan sa isang mutual fund na may 8% annual return, maaaring maging 1.2 million pesos ito sa loob ng 20 taon dahil sa compound interest. Ang long-term investments ay napapalago ang iyong pera sa loob ng maraming taon na mahalaga para sa financial freedom.
Ang pagpapayaman ay isang patuloy na process na nangangailangan ng disiplina, pasensya at patuloy na pag-aaral. Sa pamamagitan ng pagsunod sa mga hakbang na ito, mapapalaki mo ang iyong income at mababawasan ang gastusin, bawasan ang bad credit, bubuo ng emergency fund, simulan ng side hustle, magsimula ng long-term investments, at ito ang landas patungo sa financial freedom. Tandaan na ang bawat steps ay mahalaga, kahit paunti-unti at maging consistent upang makamit mo ang iyong financial goal.